Ang itatanong niyo siguro, bakit hindi tayo kayang tanggapin ng ospital ng Cabuyao kung makukumpine po tayo? Eh, dahil kulang po sa kama. Kada 1,000 katao, isang kama ang katumbas. Eh tayo po ay 330,000 ang populasyon natin sa Cabuyao. Dapat 330 beds. Pero kung ang kama lang natin dyan ay 50 beds, hindi talaga tayo kayang ma-confine sa ating sariling ospital ng Cabuyao. Kung kaya tayo dinadala sa Calamba, sa JP Rizal, o mas malayo pa sa Batangas, at yan ang dapat mabago. Dapat dagdagan ng kama. Pero hindi madadagdagan ng kama kung ang sistema natin ay sa pamamagitan ng guarantee letter. Hindi natin sinusuportahan ang ating sariling ospital ng Cabuyao. Ang sistema ng guarantee letter ay binabayaran natin ang expenses sa ospital ng ating kababayan sa mga pribadong ospital. Yung gastos ng doktor at gastos sa ospital. Kung kaya itinataguyod natin mga pribadong ospital, ay hindi magtatagal yan. Dapat unahin natin itong ating sariling ospital ng Cabuyao. At doon natin nilagay ang paggastos para na sa ganoon, mas mahusay ang serbisyo dahil napakalapit lang. Eh, yun ang dapat punuan natin. Ang guarantee letter ay hindi makatwiran sa aking pananaw. Dapat magkaroon tayo, kaya nga ospital ng Cabuyao, ito ospital ng ating kababayan. Kailangan meron tayong sariling maayos na facilities dyan. At hindi yung mga pribadong ospital ang ating binabayaran. Dito natin ilagay para na sa ganon, mas mahusay ang ating ospital ng Cabuyao. O, dapat punuan natin yung requirement ng kama instead na bumabayad tayo sa pribadong ospital. Hindi naman matutugunan lahat. Yan ang nakikita ko pong solusyon dyan. Paano naman siya kukuha ng pondo? Dapat ay PhilHealth accredited ang ospital. Hindi ka naman mapi-PhilHealth accredited kung mababang level ang ospital. Pero pag na PhilHealth accredited ka at i-cover natin ang ating kababayan sa PhilHealth, eh wala nang problema. Hindi na kailangan pumila ng guarantee letter. Dahil kung tayo magbabayad ng premium ng PhilHealth ng ating kababayan, eh kung ma-hospital siya, PhilHealth magbabayad sa doktor, sa gamot at sa ospital. At saan ibabayad? Sa sarili nating ospital ng Cabuyao kung ma-accredit siya dahil mahusay ang facilities. Kung kaya yung PhilHealth reimbursement, kaya niya nang patakbuhin ang operasyon ng ospital. Hindi siya nakaasa, hindi siya dole out. Dahil sa bayad ng PhilHealth, sa reimbursement lang, ay pwede niya nang pakuhanan ng pondo na mas makakatulong pa sa pangunahing pangangailangan ng pagpapahospital ng ating ordinaryong mamamayan. Yan ang solusyon. Yan po ang solusyon niya sa problema natin sa ospital ng Cabuyao.
City Mayor kung tunay, magsama-sama't gumalaw, isigaw ng sabay-sabay.
Halika na, sumama na kay Mel Gecolea.